Ay, may bibigay pa ata sa akin si boss eh. Oo, tunay talaga to.
Yan. Talagang bibigyan kita. Galing ako ng Amerika, talagang bibigyan kita.
Ha? Ah!
Hindi, walang halong biro to.
Si Alal, oh, si Alal.
Walang halong biro to. Si Junior yan eh.
Wala, wala, wala.
Junior, wala mo na sahod.
Wala, wala sahod.
Tama ako dyan, wala sahod ako.
Wala sahod, oh, wala.
Tama ako dyan, wala akong sahod, boss.
Boss, galing. Kaya pala may ibang bansa si boss.
Di boss, talagang sa'yo to. Doon pa ako, talagang bibigyan kita.
Hello.
Ayun.
Salamat, boss.
Boss, wala akong sahod dyan, ha? <laughs>
Talagang niready mo talaga yan sa akin.
Hindi ko pa sinusuot ito. Eh, hindi ko talaga.
Oh. Oh.
Oo, niready talaga yan.
Ha? Tunay, tunay?
Niready talaga sa'yo yan.
Puta, yung asawa ko nga, ba't di ka natutulog? Nandiyan ka na naman kay AC.
<laughs>
Na, yan.
Oo, totoo.
Ah, dagdag eh.
Hindi, totoo. Yan o. 2,000. Oh. 112.
<laughs>
Yun ang dala-dala ko. Pangkarga namin ng gasolina niyan.
Sagad na talaga yan. 112.
Oo.
115.
<laughs> 112 na.
Gano'n ka nakatagal na nanood kay AC Garage?
3 years.
3 taon na. Matagal na,
Ano taon?
Hindi mo yung 3
matagal na.
Yeah, matagal na matagal na.
years.
Ay, boss, maraming salamat dito ha, sa bigay ha.
Yeah, okay. Oo.
So, binigyan pa tayo ni Bossing ng cup.
Kahit hindi mo ibigay, hindi mo ako mabadalan ng ano, bibigay ko sa iyo eh.
Tsaka ng sapatos. So, boss, baka may gusto ko lang muna batiin kasi panibagong vlog to eh.
Okay. Babatiin ko yung mga kasama ko sa trabaho sa US, sa Ongpin Restaurant.
Sino pa? Sino pa?
Yung aking mga kapatid, sila Rick, si Chito, mga anak ko.
Anak ko, ha, yung anak mo.
Okay. Yun lang.
Sagad na talaga yan, boss.
Sabi ba sila dad?
Eh, ba't dito nagustuhan bumili kay AC Garage?
Oh, siyempre, madaling kausap si Boy AC.
<laughs>
<laughs> Alam na alam yung ano. Alam na alam yung ano, sagot ah.
Alam na alam ni Bossing kung paano tawaran si AC Garage talaga.
Matagal, matagal ng ano eh.
<laughs> Sabi ko nga kanina, parang gusto nyo kayo dalawa masaya eh. <laughs> Hindi naman, syempre tayo mga bossing, wala namang problema dyan.
Yan.
Basta hanggat, hindi naman ako magagalit.
Nagalit si Boy AC sa akin ko.
Hindi mo rin magalit.
Hanggat kaya, syempre, nag-ano tayo, nagtatawaran. Ayan si Mother, Mother!
Sabi ka na.
Halika na dito, huwag ka na magtampo.
Oh. Yun na lang, iuwi natin.
Eto na nga,
Wala namang mabiling mura.
tutulungan na nga kayo. Mother, baka may gusto ko pang batiin.
Bagong vlog yan.
Wala kaming pera eh.
Ha?
Kung may pera lang sana, gusto ko yung makulay pula kaya ano.
Ayun lang.
Ah, pagka, ano, di ad swap, pag may budget-budget ulit, ad swap, di ba?
Oo, bati na.
Pwedeng swap naman, ano?
Masaya ka naman.
Magkano ba?
Eto nga, oh, nagtatawaran na kami.
Masaya ka daw.
Masaya ka ba?
Oo.
Sa magkano? Ang pera namin talaga, I'm telling you the truth, 100. Ngayon, wala na kaming perang panggastos. Magbabayad pa kaming ilaw, magbabayad kaming cable, babayad kami ng tubig.
<laughs> Tama na ito. Ay, wala akong pag-asa.
Tapos yung bahay namin, baha hanggang dito.
Oo, ba.
Oh?
Kailangan pa namin panambakan.
<laughs>
Bahala lang sa ano.
Wala kaming papanambak. Eh, ito mahilig. Sabi ko, unahin natin ang tambak. Ang tubig namin sa loob ng bahay.
Ayan, ikaw nag, ano dito, ikaw nag, yakag.
Oo.
Diba?
Oo, ako. Ayaw nga eh.
Ayun o.
Sabi, unahin mo na, hindi, sa Amerika pa ako.
Ay, kumpare.
Gusto ko na makita si AC talaga.
Tamo kumpare namin, ang bahay namin lubog hanggang binti ang tubig sa loob. Mismo sa loob, ha?
So, yan. Huwag ka nang mga, itinawaran ko yung 112, bibigay na. Bis ba?
Alin?
<laughs> Oh.
Sige na.
100 na lang. May butal-butal pa.
110. Hindi, mataas na yan.
<laughs> Huwag naman, Mother.
Wala tayong pangkuan, wala tayong pang...
Para may onting kitain man lang. Siyempre,
Huwag na, may kita ka na doon. Sa dami ng binenta
sa iba nga.
Pwede.
mo, meron ka ng pera.
Ay, sarado na yun.
Kami, wala. Magbabayad.
Doon na tayo sa ano, bayaran na doon.
200, 200, 100 lang yung pera ko eh.
Hindi, maano daw, maayos talaga.
Alin ba?
<laughs> Saya, saya mga bossing ko. <laughs> Si Mother di ba nanonood din?
Oo, di masyado. <laughs>
Sikat na sikat ka sa Amerika, ha? Binabakap ka namin. Sabi namin, murang magbigay yun.
Nakakatawa si Mother.
Punta kayo doon, doon kayo bumili.
Hindi, mura naman talaga ako magbenta, Mother. As in, mura talaga.
Walang issue na may rehistro.
O, paano?
Yan. Hindi,
100 ah.
Hindi, 110. Tinawaran ko ng 100, hindi niya kaya.
Eto naman talaga, ang lupit oh.
<laughs>
110 nga, ayaw bigay eh. 115 pa.
huwag naman. <laughs> Kahit 115 nga sana.
Oo.
So ngayon, pinagbigyan ko na si Father kasi matagal naman na nanonood. Binigay ko na kahit 112 para may kahit may papano. May kita.
Wala pa, wala na kayo babayad.
Inaano ko lang kasi ba maya, swerte yung bayad yung pera.
Yeah.
Mapaikot ko na maganda.
Okay.
Oh.
Halika na, dali mo pambayad natin.
Huwag ka na magtampo.
Ano?
Pambayad natin.
Hintayin mo na yung ano, titingnan natin kung ano masasabi.
Yeah.
Ayan.
Dali mo na pera.
So ayan mga bossing ko, bali waiting stand tayo doon sa nag-test drive kay bossing. Gusto ko lang magpasalamat kay boss dito sa binigay niya sa atin na cap. Tapos shoes na pamorma, pang ano. So yan, maraming maraming salamat boss, appreciated. Maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta dito sa Boy AC Garage. At hindi hindi pa rin po ako magsasawang tumulong sa lahat ng manangarap magkaroon ng sasakyan. Geng, geng.
Yan na oh.
<laughs> Ito na mga bossing ko ha. So, pa pala yun.
Okay.
Naka-sound setup pa.
Okay ba?
Wala na, nakangiti na eh. Aray, gwapo. Ay! Ow, lamig! Baka may babatiin ka lang.
Okay.
Baka may babatiin ka lang.
Binabati ko yung mga taga Santa Rita.
Mga kasama ko driver.
Sino pa?
Okay dyan, mga makabebe.
Yung asawa ko. Yung asawa ko.
Huwag na.
<laughs> Ano masabi?
Ayos, boss AC. Ayos naman yan daw.
Goods, goods, goods.
Oo.
Lahat masarap, manakbo.
Ako,
Ikaw, ba masasabi mo?
wala ka, ano, wala ka aling-aling.
Walang kabig, wala lahat.
Smooth na smooth.
Tinest drive naman nila eh, no? Ikaw pa nakasakay. Okay na. So yung mga bossing ko, bali binigay na natin for only 112,000 mga bossing para sa automatic transmission. Napakamura niyan. Dito lang kayo makakabili niyan mga bossing ko. Good shifting, no delay. Ice cold aircon, nakamags. Makakapal mga goma niyan mga boss. All lights working, all gauge working. May antenna rin yung mga bossing ko dito. Naka-spoiler na rin, tapos naka-taillights na rin mga boss. Yan lang issue, minor dents. 3-1 naman loob mga boss. Naka 2 din touchscreen na rin.
But it's too late, baby.
Sold na po. Maraming salamat kila Bossing.
Cover yan eh. Cover yan.
Oh.
Boss, thank you so much ah. Happy ka naman na nabigay sa tawad.
Happy. Happy. Yeah.
<laughs> <laughs> Yar, wala mo na sahod!
Happy ako makita ko si Boy. Ano eh, wala sahod eh.
<laughs> Nadali na kanina sa tawad pero okay lang mga bossing ko. Di ba, yung onti kita basta tuloy-tuloy. Sabi nga na yung check.
Hindi sila uuwing luwan.
Hindi uwing luwaan, boss.
Ayun ang
Kanina iiyak na nga ako eh kasi tinulog na nila ako eh. <laughs> Pero okay lang. Normal lang naman yan, boss.
Sabi, baka magalit yata si Boy Asia.
Biglang. Hindi oh, grabe naman.
Tinulog mo ko.
<laughs>
Bigla akong nalungkot eh. Talaga ibang ugali ni Boy Asia sa akin.
Nalulungkot lang ako sa tawad.
Kaya gano'n.
<laughs> So mga bossing ko, maraming maraming salamat kay bossing ko. Boss, maraming maraming salamat sa pagbisita dito. Gwapo ba talaga si AC sa personal?
Gwapong gwapo! <laughs>
<laughs> Po sa lahat na patuloy na suporta dito sa Boy AC Garage at hindi hindi pa rin po ako magsasawang tumulong sa lahat na manangarap magkaroon ng sasakyan.
Genge! Genge!
Geng geng. Boss, maraming maraming salamat ah. Peace, ma'am. Boss, thank you.
Yeah, boss.
Boss, ano masasabi mo sa transaction natin?
Ayos naman.
<laughs> Barya mo.
Bawa ka naman sa walang gas.
Maawa ka naman sa naghahanap buhay. Wala sahod si Junior. So yan mga bossing ko, bali magpipicture taking na lang kami nila, boss. Ah, boss, ito kunin mo na to.
Ito.
Oo, yan ano. Acknowledgement natin.
Lagay mo.
So yan mga bossing ko, bali sold na po itong Honda Civic Bigote natin. Nakakarating lang kahapon. So tinepok na agad nila bossing buyer from Pampanga.